Ako si Jacob, matapos mangaral ng husto sa aking mga tao sa salita, ay sumulat ng ilang salita na makapagbibigay ng kaunting kaalaman hinggil sa amin. Kami ay nagsasaya sa bagay na ito at masigasig na gumagawa upang maiukit ang mga salitang ito sa mga lamina. Umaasang tatanggapin ng mga yaon ng aming mga minamahal na kapatid at anak ng may pasasalamat upang kanilang malaman na alam namin ang tungkol kay Kristo. At umasa kami sa kanyang kaluwalhatian maraming daang taon bago pa ang kanyang pagparito. At ngayon ako ay inaakay ng Espiritu sa pagpopropesiya, sapagkat nahiwatigan ko sa pamumukaw ng Espiritu na nasa akin, natatanggihan ng mga Hudyo ang bato kung saan sila makapagtatayo at magkakaroon ng ligtas na saligan. Subalit ang batong ito ang magiging dakila at huli at tanging tiyak na saligan kung saan sila makapagtatayo. Paano mangyayari na ang mga ito ay makapagtatayo rito upang ito ay maging kanilang batong panulok? Hindi ba ninyo natatandaan ang mga salita ng propetang si Zenos na sinasabi sa sambahayan ni Israel, "Makinig, o kayong sambahayan ni Israel, sapagkat masdan, ganito ang wika ng Panginoon. Ihahambing kita, o sambahayan ni Israel, tulad sa isang likas na punong olibo na itinanim at inalagaan ng isang lalaki sa kanyang olibohan. At tumubo ito at gumulang at nagsimulang mabulok. At kanya itong pinungusan at binungkal ang palibot nito at inalagaan ito. Sa paglipas ng maraming araw, nagsimulang tubuan ito ng kaunting mga sariwa at murang sanga. Subalit ang pinakatalbos niyon ay nagsimulang matuyot. At ito ay nangyari na, na ito ay nakita ng Panginoon ng Olibohan at sinabi sa kanyang tagapagsilbi,
Ikalulungkot kong mawala sa akin ang punong ito.
Humayo at bumali ng mga sanga mula sa ligaw na punong olibo at dalhin sa akin, at ating putulin yaong mga punong sanga na natutuyot. Kukunin ko ang mga sariwa at murang sanga at ihuhugpong ko saan ko man naisin. Iyong kunin ang mga sanga ng ligaw na punong olibo at ihugpong sa pinagkunan yon. Baka mapangalagaan ko ang mga ugat niyon kaya ginawa ko ito. Bantayan ang puno at alagaan ito ayon sa aking mga salita. Ilalagay ko ito sa pinakamalayong dako ng olibuhan upang mapangalagaan ko para sa aking sarili ang mga likas na sanga.
At ang Panginoon ng olibohan ay humayo na at itinago ang mga likas na sanga ng likas na punong olibo sa pinakamalayong dako ng olibohan. Ang ilan sa isang dako at ang iba ay sa ibang dako, alinsunod sa kanyang kalooban at kasiyahan.
Tingnan mo ito. Nagsimulang mamunga ang mga ligaw na sanga ng olibo. Tulad ito ng likas na bunga.
Nakakuha ang mga sanga ng ligaw na puno ng halumigmig sa ugat. At ito ay nakapagbigay lakas sa ugat. At dahil sa lakas ng ugat, ang mga ligaw na sanga ay namunga ng likas na bunga. Magtungo tayo sa pinakamalayong dako at masdan kung hindi rin namunga ng marami ang mga likas na sanga. Namunga ito ng marami at mainam ito. Kunin ang mga bunga at iimbak para sa darating na panahon upang maiimbak para sa aking sarili.
Bakit dito niyo itinanim ang punong ito? Ito ang pinakatigang na dako sa inyong olibuhan.
Huwag mo akong payuhan. Alam ko na ito'y tigang na dako. Sa makatuwid, inalagaan ko ito sa mahabang panahon at tunay namang namunga ito ng marami. Tumingin dito.
Ang dakong ito ay higit na tigang kaysa sa una. Subalit masdan ang puno. Inalagaan ko ito sa mahabang panahon at namunga ito ng marami. Tumingin dito. Ang huli ay tinanim ko sa isang mainam na dako at isang bahagi lamang ang namunga ng likas na bunga. At ang ibang bahagi ay ligaw na bunga. Inalagaan ko ang punong ito na tulad ng iba. Putulin ang mga sangang hindi namunga ng mabuting bunga at itapon sa apoy.
Pungusan, bungkalin at alagaan ito ng kaunti pang panahon na baka sakali mamunga ito ng mabuting bunga.
At inalagaan ng Panginoon ng olibohan at ng tagapagsilbi ng Panginoon ng olibohan ang lahat ng bunga sa olibohan. At ito ay nangyari na na lumipas ang mahabang panahon.
Halina, muli tayong gumawa sa olibuhan. Ang katapusan ay malapit na. Kaya nga, kailangan kong mag-imbak ng bunga para sa darating na panahon. Inalagaan natin ang punong ito sa mahabang panahon. Wala ni isa man dito ang mainam at walang silbi ito sa kabila ng ating pagpapagal. At ngayon ikinalulungkot kong mawala ang punong ito. Ano ang ating gagawin sa puno upang makaimbak ng mainam na bunga?
Dahil inihugpong ang sanga ng ligaw ng punong olibo, pinagyaman nito ang ugat, kaya nabuhay at hindi natuyot.
Nalalaman ko na ang ugat ay mabuti. At dahil sa labis na lakas, namunga ito mula sa ligaw na sanga ng mabuting bunga. Subalit ang ligaw na sanga ay tumubo at nadaig ang mga ugat niyon at namunga ng maraming masamang bunga. At nagsimulang matuyot maliban kung gagawa tayo ng paraan upang mapangalagaan ito. Bumaba tayo sa pinakamalayong dako ng olibuhan at masdan kung namunga rin ng masasamang bunga ang likas na sanga. Ano pa ba ang magagawa ko para sa aking olibuhan? Alam ko na lahat ng bunga ng olibuhan maliban sa mga ito ay nangabulok. At ang mga ito, na noong una ay namunga ng mabuting bunga, ay nangabulok din. Ito ang inasahan kong pangangalagaan. Subalit naging katulad ito ng ligaw na punong olibo at wala itong silbi. Sa kabila ng lahat ng ating pangangalaga sa aking olibuhan, ang mga puno niyon ay nangabulok. Ikinalulungkot kong mawala sa akin ang mga yaon. Ano pa ba ang magagawa ko para sa aking olibuhan? Aking inalagaan ito at binungkal ang palibot nito at pinungusan ito at nilagyan ito ng pataba at iniunat ang aking kamay halos buong maghapon. Ikinalulungkot ko na putulin ang lahat ng puno ng aking olibuhan. Sino ang nagpabulok sa aking olibuhan?
Hindi ba sa kataasan ang inyong olibuhan? Hindi ba't dinaig ng sanga niyo ng ugat na mabubuti? At dahil nadaig ng sanga ang ugat, kumukuha ng lakas para sa sarili. Hindi ba't ito ang dahilan ng pagkabulok ng mga puno ng inyong olibuhan?
Putulin ang mga puno ng olibuhan at ihagis sa apoy, sapagkat nagawa ko na ang lahat.
Panginoon, patagalin pa natin ng kaunti.
Oo, patatagalin ko ito ng kaunti pa, sapagkat ikalulungkot kong mawala ang mga puno ng olibuhan. Kunin natin ang mga sanga na itinanim ko sa pinakamalayong dako ng olibuhan at ihugpong sa punong kanilang pinagmulan. At buhay pa ang mga ugat ng mga likas na sanga na aking itinanim saan ko man naisin. Kukuha ako ng mga sanga rito at ihuhugpong ang mga sanga ng kanilang inang puno, na kapag sapat na ang kanilang lakas ay baka sakaling mamunga ng mabubuting bunga. Gagawin ko ito na baka sakali ang mga ugat niyon ay mabigyan lakas dahil sa kanilang kabutihan at dahil sa pagpapalit ng mga sanga ay madaig ng mabuti ang masama. Inalagaan ko ang mga likas na sanga at ang mga ugat niyon at muling inihugpong ang mga likas na sanga sa kanilang inang puno. At inalagaan ang mga ugat ng kanilang inang puno na baka sakaling ang mga puno ng aking olibuhan ay muling mamunga ng mabuting bunga. Magtawag ng mga tagapagsilbi upang masigasig tayong makagawa sa olibuhan, upang maihanda ang daan na muli ako makapagpabunga ng likas na bunga. Halina't gumawa tayo ng buong lakas natin sa huling pagkakataon, sapagkat masdan ang katapusan ay nalalapit na, at ito ang huling pagkakataong pupungusan ko ang aking olibuhan.
At gumawa rin ang Panginoon ng olibohan na kasama nila, at sinunod nila ang mga kautusan ng Panginoon ng olibohan sa lahat ng bagay. At gumawa sila ng buong pagsusumigasig alinsunod sa mga kautusan ng Panginoon ng olibohan, maging hanggang sa pinangalagaan ng Panginoon sa kanyang sarili upang muling maging likas na bunga ang mga punong kahoy. At naging tulad ang mga ito sa isang kumpol at pantay ang mga bunga. At iniimbak ng Panginoon ng olibohan ang likas na bunga para sa kanyang sarili, na pinakamahalaga sa kanya mula pa sa simula.
Pinagpala kayo sapagkat naging masigasig kayo sa paggawa na kasama ko at sinunod ang aking mga kautusan. Magkakaroon kayo ng kagalakan kasama ko dahil sa bunga ng aking olibuhan. Sa huling pagkakataon, inalagaan ko ang aking olibuhan. At kapag dumating ang panahon na muling mahahaluan ng masasamang bunga, doon ko pagtitipon-tipunin ang mabubuti at masasama. At ang mabubuti ay iimbak ko para sa aking sarili.
At ngayon, ito ang aking propesiya, na ang mga bagay na sinabi ng propetang si Zenos hinggil sa sambahayan ni Israel, kung saan niya inihalintulad sila sa isang likas na punong olibo, ay tunay na magaganap. At sa araw na iuunat niyang muli ang kanyang kamay sa ikalawang pagkakataon upang bawiin ang kanyang mga tao ay ang huling pagkakataon na ang mga tagapaglingkod ng Panginoon ay hahayo sa kanyang kapangyarihan upang pangalagaan at pungusan ang kanyang olibuhan, at matapos yaon ay madaling darating ang katapusan. Pinagpala ang mga yaong gumawa ng may pagsusumigasig sa kanyang olibuhan. Napakamaawain ng ating Diyos sa atin sapagkat naaalala niya ang sambahayan ni Israel, kapwa mga ugat at sanga, at iniuunat niya ang kanyang mga kamay sa kanila sa buong maghapon. O kaya nga magsipagsisi kayo at magsipasok sa makitid na pintuang bayan at magpatuloy sa landas na makipot hanggang sa inyong matamo ang buhay na walang hanggan. O maging marunong, ano pa ang masasabi ko? Amen.